Ito naman yung aking kalan na nasira. Ay ewan ko kung makikita nyo yung kwan. Ayan yung bitak niya. Oh. Buong pa niyan, halos nakakalat na. Ayan. <clears throat> Good day po mga kasenyor. Kumusta po kayo? Ngayon po ay magpapalit kami ng kalan dahil nasira yung aming kalan na siguro mga 15 taon na ang tanda or 20 years daw sabi ni Mrs.
20 years.
So nasira na at pumutok nga yung kwan, yung ceramic na yung glass top. Hindi ko naman ipapakita ko sa inyo pero hindi ko alam kung ito ay lilitaw na maganda sa video. Oh, ito mga kasenyor, yung aming nasirang kalan. Ayan, at mabuti na lang at meron akong nabiling camping stove na nakita ko sa marketplace sa Facebook. Kaya siya akong binili. Ito ay noon pa, siguro mga 1 year ago na. Kaya tinago ko lang sa silong at kung sakasakali nga ay meron kaming nagagamit sana pagka lumalabas kami. So ito ngayon ang ginagamit namin. Ito naman yung aking kalan na nasira. Ay ewan ko kung makikita nyo yung kwan. Ayan yung bitak niya. Oh. Buong pa niyan, halos nakakalat na. Ayan. <clears throat> So, ayan ang aming kwan. Talagang pagka nga naman na binubuenas ka, eh, merong pangyayaring mangyayari na sa hindi mo inaasahan. So, bali kahapon, kuwan kami ni Mrs., naghanap ng kalan. Naglibot-libot kami sa mga tindahan ng appliances. At meron nga kaming nakita na <clears throat> nagustuhan ni Mrs. yung itsura ng kalan na hindi naman na kamahalan. At saka nga pala, como kami mga senior citizen na, meron kaming nakuhang tulong sa gobyerno na Pambili ng kalan. Magkano ba? 790 ang ibinigay ng gobyerno sa amin. At kami nga kasi hindi naman malaki ang pensyon namin, kaya siguro nakuha namin yung maximum na itinutulong ng gobyerno sa mga senior citizen na katulad namin. So, ayun naman si Mrs. Ayan, at ginagawa naman niya yung mga papers na ipapadala namin doon sa Edmonton para yung cheque ipadala sa amin or i-direct deposit. Ito yung yung resibo ng pagkakabili namin. Ayan o. Ang halaga ay 1,278. Makakakuha kami ng 790. So pwede na, pakikinabangan na rin yun. Magdadagdag na lang kami ng kaunti. So kaya nga mga kasenyor, hinihintay ko lang yung aking makakatulong, yung anak ko na umuwi muna, at saka yung pamangkin ko na hiniraman ko nung sasakyan. Dahil yung sasakyan ko eh hindi kaya yung binili namin kwan at maliliit yung sasakyan ko. Yung kanyang sasakyan eh pick-up truck. Kaya yun na hiniram ko, ipinalit ko muna yung <laughs> sasakyan ko at siya nga kanyang ginamit. Ipapakita ko sa inyo mga kasenyor yung kalan na nabili namin. Bale, andito sa labas pat, hindi pa nga namin na ibababa at kakamilang dalawa nung anak ko kanina ang kumuha at saka si Mrs. Eh, mabigat para sa amin, lalo na sa katulad ko na wala, nakakatakot ng nabang bumuhat ng mabigat dahil nga may edad na rin ako. Eh ayokong baka makuha pa yung balakang ko o yung likod ko. Kaya yung sabi naman ng pamangkin ko, eh babalik daw siya pagkayari ng kanyang trabaho at tutulungan niya kami. Tuloy, sosoli niya nga yung sasakyan na ipinalit ko pansamantala doon sa kanyang truck. So ayun mga kasenyor, yung sasakyan nung pamangkin ko na pinahiram sa akin. Eto. <clears throat> At eto naman yung binili namin kanina, kinuha namin kanina dun sa tindahan. Ayan. <clears throat> At bali malayo-layo rin yung pinuntahan namin. So eto nga yung kanyang truck na ginamit namin kanina. Ayan.
Mabuti na nga lang at meron akong nahiram na sasakyan. Kasi mga kasenyor, pag ito eh ipinadeliver namin, ang magiging bayad pa namin eh another $90 para lang i-deliver itong binili namin. Eh, kinukuan ko nga na kinakausap ko nga yung ahente na baka pwede namang ilibre na kako ta alam niyo naman kako yung senior ngayon. Eh, hindi naman kalakihan ng pensyon namin. Eh, wala eh, nakakuha na kami ngayon eh. Pensyon na lang ang inaasahan namin kaya mahirap din. Mas mabuti na lang dito, mas mabuti na nga lang dito kaysa naman sa Pilipinas na wala kang maaasahan na pensyon sa gobyerno kung hindi ka sa gobyerno nagtatrabaho. Oh, sige mga kasenyor, at mamaya na lang ulit tayo mag kwentuhan pagka dumating na yung makakatulong ko, yung anak ko nga at saka yung pamangkin ko na manggagaling sa trabaho niya. So mga kasenyor, pati nga yung pangbuhat eh, ginaya ko na, nanghiram naman ako dun sa kapatid ko na merong kwan, pangbuhat. Ito, may dali ang tawag. Meron akong pambuhat, eh kaya lang maliit, hindi ganitong heavy duty. Ito. Kaya kumpleto rekado na. Ang kailangan ko na lang ay yung makakatulong na magbuhat. Oh, so ayun na pala yung kwan ko, yung anak ko na kwan, dumating na pala. Si ko na lang, yun na lang pamangkin ko mga iniintay ko, siguro nag-uusap na sila. Nakausap ko na si Oswald.
Andiyan na raw siya.
5:15 to 5:30 daw siya darating.
Kasabi, kausap ko lang eh.
Oo.
<laughs>
I'm leaving the Walmart right now. <laughs> I'm waiting to pay.
McLeod?
I'm waiting to pay at the Walmart.
Okay. Okay.
Oh, well, you helping us?
Okay.
Does Tito Boy have?
Yeah, I got to bus now.
Never mind. I'll just buy it.
Oh, you're taking the video?
No, he has Dolly. What are you looking for?
I was gonna ask, does Tito Boy have a 1040 oil, engine oil?
1040? I don't think he does have 10.
10W40?
We use 020.
020? Yeah, that's cool.
Yeah.
I'll just buy it then.
Why?
Okay.
Why?
Okay, I'll be there in like 5.
Well, for your. Okay.
Ayan, parating na raw yung pamangkin ko. May binibili lang. At tatanggalin ko na rin itong tali para pagdating niya eh makuha na. Maumpisahan na ng pagbubuhat. Dito ko tatanggalin.
Hmm? The box said. Huh?
You
Ba.
Yeah.
looking fine. Right?
I believe I can fly.
May dadasog naman siguro. Bakit?
Do not hand truck.
Sa gilid lang yan, pabol na ganon.
Dito.
Oo.
Dito tsaka sa likod.
Oo.
Oh boy.
Teka. Mailagay na dyan sa dulo kung parang magaan naman, ano?
Alam, magaan kaya lang alanganin buhatin. Kaya lang meron isa dito sa likod.
Oo nga.
Anyways, if you want that dolly, it's got the brakes on it so that if you have to go downstairs, it actually stop it.
Oh.
Oh,
Oh, it's got the lock on
Yeah,
no, mine is
it.
it's meant for a fridge, right? Meant for utilities, yeah.
Oh. Do you have that?
I have it in my garage if you want it. And then you just strap it to that thing and you can.
Screw.
Oh, because I have one here, but I don't think that.
Put it back on.
It's just a rubber tire one, right?
Yeah.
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 I have a toolkit.
Okay, ready?
Yep.
Ready?
Ready? There you go. I got support. You want me there or you want here?
One, one. Okay.
Push. You just need to push it.
Mabigat din.
Hindi naman.
Just don't want to push too much, otherwise it's not on the dolly anymore.
Naku, huwag mo itatama din oh.
Yeah.
Buhatin na lang kaya.
Hindi.
Baka madurog yan eh.
I know. Well, does it have, what kind of bars, what kind of dolly is this?
Baka madurog yung step.
Does it have
No, that's a Tito Orson. There is a...
scrape bars?
No.
No, just
Okay, then you don't, yeah, you'll be, it won't break. Just keep it somewhat level. And I'll lift.
And I'm just this thing here. 1, 2, 3. Ugh.
One.
Hang on.
Yeah.
1, 2, 3. Okay, one more.
Kinuha.
1, 2, 3.
Isa pa.
One more. 1, 2, 3.
Okay, hang on, hang on.
Oh, you're so strong, Will.
Oo, good.
Teka.
<laughs> Diyan kayo manghihina.
Lakas.
<laughs> Yung ano, nakabara yung ano, alisin yung lalagyan ng bilog.
Ito? Okay lang, okay lang. Hindi, it's not gonna hit, it's not gonna hit.
Nakausli, di ba?
Fridge, turn.
Yung kamay mo, Oswald.
Lower it a bit. There you go, you're good. You passed.
<laughs> Ano, isasakay na yung ano mo. Sasakay na rin kalan mo.
Do you want that? Do you want it or no?
You really want that?
Well, let me, I have to see, I have to find a piece first, but where were you gonna,
Oh, we can put it down there.
well, where are you gonna, where are you gonna throw it though?
We'll just throw it.
The dump?
Yeah.
Oh, yeah.
Okay, put it, where are you gonna put it outside?
Put it outside over there.
Anywhere there.
If we can manage to bring it there.
Tatakpan lang.
Tingnan mo ako kung nakukunan ako ron.
Ay. Baka masunog.
Titignan mo lang. Titignan mo lang.
Oo.
O, sige na. Oh, ayan, mga kasenyor, yung kung anong binili namin, yung itsura ng binili namin.
Tama, tama lang. Pag ganun. Ay, hindi. Pag ganun eh.
Hindi, pag ganyan nga eh. Yung kanya.
Ano mo lang ito. Bubuksan mo ganun, tapos ipapalipit mo. Ito.
Yan, kailangan baguhin yung sakit na kuwan at baligtad. Yung dati, yung luma kasi namin eh, kuwan.
Oh, mababaliktad natin to.
Titignan. Ayan, may mga eh, nasunog na yun eh, sunog na yun eh.
Naputol yung screwdriver mo?
Naluto na eh.
<laughs>
White. Shit. No, hindi na gagalawin.
Okay na yan. Pwede na yan. Alam ko. Oo, bali, ipapakita ko na sa inyo sa mga kasenyor yung bago naming stove at yung luma ay nailabas na namin sa labas. Yung hood eh papalitan daw ni Mrs. ng kulay itim dahil majority dito sa bago niyang kalan eh itim ang kulay. May stainless na kaunti pero mas marami yung kulay itim.
Ayan. So, sige po mga kasenyor at maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin dito sa pagpapalit namin ng kalan ni Mrs. Sa mabuti na nga lang at meron kaming nakuhang assistance sa gobyerno. O sige po mga kasenyor, hanggang sa susunod na video na lang po tayo uli magkasama-sama. Sige po, bye-bye.